Hmm. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no? Kung nasaan man kayong araw na to, no? At nandito tayo sa bahay ngayon. Nako, tingnan bahay namin na magulo. Yan. At syempre, alam niyo naman kung bakit magulo kasi nga ay nire-renovate ng ating bunsong prinsesa to. Nako, ay mag-i-sponsor ang bunsong prinsesa natin. Marami siyang pinamiling mga cabinet. Kasi napapansin niyo yung ating cabinet doon sa ating sa, <laughs> sa kusina ay talaga namang luray-luray. O, kita nyo, naikabit na. Pero ito, mapalitan natin ng paintings ito mga kainags. Meron tayong bibili na bagong paintings. Tapos ito, tingnan nyo. Yan, inano ng ano, bunsong prinsesa natin. At tingnan nyo naman ngayon, ang ganda ngayon, oh. Talagang linis na. Dati kasi kung napapansin nyo, may kortina rito. Tinatago namin yung mga kalat dito. Pero inayos na natin bunsong prinsesa. At nako, kung may napapansin nyo, ito, oh. Naka! Ako'y, kung ako'y nung manginginom pa ako, eh, sigurado hindi pwedeng magkaroon ng mga stock na alak dito dahil sigurado ubos sa akin. Pag ako meron nakitang alak dito sa bahay, talagang sisimutin ko yan hanggat ako'y may, may ano pa, may ulirat. Matitigilan ko lang pag-inom ng alak. Pag wala na, luray-luray na ako sa espiritu ng alak. <laughs> Yan. So ito mga kainags, kung napapansin nyo rito, ito, nako, eh, may balak daw palitan ng ating bunsong prinsesa. Umorder na raw sila ni Mahal na Reyna. Ito, para hindi nyo na makita to kasi luma na to. Eh, sabi ko naman sa inyo, nagsimula kami sa mga second hand, mga bigay-bigay lang. Dahil nga nagsisimula pa tayo sa Canada. Ay ngayon sa awa naman ng Panginoon ay meron ng trabaho ang ating bunsong prinsesa at siya ay mm, nag-i-sponsor na ng mga gamit natin dito. Pati ito, papalitan din daw nila. Papakita ko sa inyo kung anong mga kababalaghan mangyayari dito sa mga susunod na araw.
Huwag mo nang yan, kasi puro ano lang yun, sira na.
Huwag mong sabihin, nagbablog pa ako, sabihin mo mura yung mga bibilin yung gamit.
Mumurahin lang yun.
Bihira naman to. Sa...
Hindi, ano lang, kasi hindi, hindi, pinasira niya na pinasira sa aso.
Ayan na naman to, sumingit na naman to, sisingit ka sa vlog ko eh. Ganyan pa sasabihin mo.
Tara na, tara na, tara na.
O tara tara, let's go, let's go. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi pa rin humihinto ang ulan ng... Actually, ambon-ambon lang naman mga kainags. Ambon-ambon lang. Ay, hindi yan ang sasakyan natin ha. Sa, bun sa panganay na prinsesa yan, ito yung sasakyan natin. No? Chinecheck ni, ni Mahal na Reyna, no?
Alam ko.
Ano, ano mo?
Yun nga, nawala, wala yung ano ko, may kumuha.
Ah, may kumuha, may kumuha ng...
May kumuha ng ano ko.
<laughs> Nung ito totoo yung ano ni Mahal na Reyna. <laughs> Yung ano ng pito ng kanyang sasakyan na yun, no? Nawala raw eh. Bihira pa.
Ito yung kay last time kay Pia na wala.
Ah, kay Pia, ayun sa pangalan natin nawala rin. Ba, may kumukuha ng pito. Akala ko, akala ko may mga dumudugas lang ng mga pito ng sasakyan dito, gulong ng sasakyan sa Pilipinas. Kasi nung sa Pilipinas ako eh, <laughs> yung mga kapitbahay ko tinatanggalan ng mga magnanakaw ng pito, no? Yun, to, to, to. Yung takip ng pito, tinatanggal nila, may mga mahal na, na takip ng pito eh. Ganyan, no?
Yung tubig, ano mo na, iniwan mo pa sa gitna.
Ah, ito, to, to, to. Ah, ito naman to. Pagod na pagod na si Mahal na Reyna, ayan, kasi mangot na, oh. Napagod kasi kami mga kainags, ano? Continuation na ng vlog to. Napagod kami sa pagtapon natin ng basura. Kung napanood niyo yung vlog natin, na nagtapon tayo ng basura sa Eco Station, Same day lang yan ngayon, ngayong araw na to. Kaya si Mahal na Reyna pagod na pagod. Kaya ang gagawin ko para matanggal ang kanyang pagod ay, syempre, kakain tayo sa restaurant para mabus magkaroon siya ng energy at matanggal yung kanyang pananamlay.
Ano naman sinasabi mo?
Wala naman ako sinasabi ko, sabi ko para matanggal lang yung pananamlay, kakain tayo.
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Pagod na si Mahal na Reyna. Sige tara, tama na muna mga kainis, baka masampal ako nito. Ay, yung pag-aamba ko lagi sa kanya, amba lang yun eh. Pag siya ang umamba sa akin, sigurado may tama talaga ako.
Hindi ah. Sapul ka.
Ano, kain muna tayo, saan tayo kakain?
Ano sa'yo? Hindi ko alam.
Hmm, sige, bahala tayo mga kainags, ano? Boston Pizza. Tara. I'm gonna give and I'm gonna give you up! Yeah! Rick Astley, mga kainags, ano kapanahon na natin yan, nineteen eighties. Ay, inukit na yung daan dito sa kanan natin, ano? Nililinis na, nako. Ayan, no? Papalitan ng ano to, papalitan ng mga bagong ano, semento para, kasi nag-uka-uka na, gawa nung winter, nung nakaraang winter, ayan, no? Ayan, to, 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 ayan, no? Ayan, dito tayo. Nako, napatabi pa tayo, naglilinis ng ano to. Tayo. Patabi tayo rito, no? Ayan, binabrush yung ano, binabrush yung daan. Ayan, para luminis. Nagkadurog-durog na kasi yung ano, nagkabutas-butas yung ano rito eh. Daan ano? Dahil sa snow, lumambot. Kahit na anong sabi ko, talagang panalo pa rin si Mahal na Reyna pa rin mga kainags, ano? Sabi ko, Boston Pizza or kebab, sabi niya, dito na lang sa ano, yung Bonbue na madalas namin kinakain dito sa Asian ano, Asian super uh, grocery. Ano, pag nakahigop ka ng sabaw mamaya, sigurado mawawala yan kasi kailangan lang natin ng energy kasi kanina nung nagtapon tayo ng basura, hindi kami nakakain ni Mahal na Reyna, nag-coffee lang kami, nagmamadali kasi kami kasi kailangan mas mab- mabilis, marami kasi kaming gagawin ngayon. Mamaya pag-uwi pa ni Mahal na Reyna, magluluto pa yan, maglilinis pa ng bahay, lahat-lahat na. Hmm. O yan, yan ang in-order natin mga kainags, ano, higop, ma. Ito na yung paborito mo.
Kaya,
Ano yan, oh? Nako, sarap. Yan, dito tayo, oh.
saan yung sa akin dito?
Oh, ito second.
Ito yung sa akin.
Kuha na dyan kahit anong gusto mong kunin dyan.
Hindi, sa akin.
Oh, shoutout nga pala sa mga subscribers na na-meet natin dito sa ano, no, sa grocery. Napachismis pa tayo ng bonggang-bongga. Nakakatuwa naman, tinawag nila tayo. Thank you very much sa kanila. Yan, yan. Yan. Yan ang magpapasarap dyan eh. Tapos sa uh, syempre, si Mahal na Reyna, lahat ng basura tinapon sa akin. Palagi mo sa basurahan. Hira talaga to.
Ay, puke.
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Oh, tissue, tissue, tissue.
Kaya akong tissue.
Hmm, tissue. Halo, halo. Haluin muna natin. Yan. Naka, masarap lang. Mm-hmm. Tagal na rin natin hindi nakakain ito, man, no?
Tagal na. Kaya sabi ko sa'yo.
Na, paborito, paborito ni Mahal na Reyna to. Mm-hmm. Naka.
Ahay, nako po. Mm-hmm.
Sal ka muna, oh, bago
Ay, magdasal muna tayo ha. Okay, Lord, thank you Lord for the food that you've given to us today. Thank you very much. Amen. Ayos. O, ayan, no?
Scramble.
Ay, higop po natin ang sabaw. Yan, ako po, Panginoon. Mhm. Ang sarap. Mhm. Si Mahal na Reyna, paborito, paborito ni Mahal na Reyna yan eh. Mhm. Ah. Mhm. Mhm. Sarap. Mm. Sarap. Grabe. Tamang-tama sa malamig at medyo maulang panahon. Mhm. Mm. Aha. Mm. Ganun daw talaga pagka kumakain ka ng soup. Pag maingay, ibig sabihin masarap daw yung kinakain mo. Ganun daw yung sa, sa Japan, ganun daw yan eh. Kaya pag meron ka nakikita o naririnig na maingay, kumakain ng noodles ganito at maingay, pag hinihigop yung mga noodles, masarap daw yon. Nai-enjoy daw nila yung pagkain, kaya wag mo sisitahin. Kasi yan yung enjoy, enjoyment sa pagkain. Mm-hmm. Di ba mga kainags, ano? Pwede kayo mag-comment, no? Kasi naingayan daw sa si Mahal na Reyna eh. <laughs> Ayan, oh, ganyan, oh. Ito, ma Mahal na Reyna, ganyan, oh. Hmm. Teka muna, ayaw lumusot eh, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Hmm. Ah. Ano yung sabi mo? Meron pareho, aray ko, wag mo, wag mong birahin yan, pambihira, baka mapisa.
Ubo ka. Gago. Ano ka ba?
Ano yung sinasabi mo?
Wala.
Eh, may pareho kami na naramdaman ni Mahal na Reyna, kumukulo yung tiyan namin. <laughs> Ako rin, naghahanap ako ng washroom eh. Naghanap kami ng washroom, bigla nakaramdam kami ng ano no, kasi maanghang yung kinain natin. Siyempre pag maanghang yung kinain natin, eh medyo <laughs> pupunta tayo sa washroom. <laughs> Naunahan ako ni Mahal na Reyna. Eh. Sasabihin ko sana kay Mahal na Reyna, inunahan ako ni Mahal na Reyna. Sabi niya kumukulo raw yung tiyan niya. Binulong niya pa sa akin ha. <laughs> Sabay tawa. Bihira. <laughs> Ano to ma?
Alam mo yung pag na ka?
four five zero eight.
Ganyan.
Zero eight.
<laughs> Bugok eh, nung bugok. Ikaw kasi, kung ano naman iniisip mo. <laughs> Ako, umuulan pa rin ah. Maambon pa rin oh. Maambon ang buwan. Baha. Nalaglag yung camera natin sa baha. Buti na lang. Hindi napasukan ng tubig. Nako, patay. May nakita mga, ah, mga bago at magagandang orchid si Mahal na Reyna. Yari, bagong dating to, mapapasubo tayo ngayon. Daming bulaklak ngayon, ma.
Dami na.
Ano gusto mo dyan? Mamili ka na, kung bahala.
Oo, may nakatago.
Ay, ito, ito. Ano ba yung nakatago? Ay, ito, gusto mo to?
Bakit din?
O, kunin mo. Oh, kunin mo na.
Ikaw kumuha, hindi ka abot.
Ha? O, sige, abutin natin, kunin natin.
Baka may nakatago dito.
Tara, regaluhan natin si Mahal na Reyna ng orchideas. Kunin mo tayo sa isa. Kunin natin yung nakatago, yun yung nakatago. Hawakan mo lang. Kunin natin to. Tabi, lagay muna natin dito.
Tinago talaga nila.
Baka kami nagtago nito kasi may bibili. Ay, meron na, meron ka ng ganito ah.
Meron na ba?
Meron ka ng ganyan yung, yung matagal matunaw. Ay, yung hanggang ngayon meron ka pa rin. Biro. Tinanggal-tanggal pa natin yung mga ano. Mamili ka na lang dyan. Kuha ka isa.
Ay, isa lang.
O, sige, mamili ka lang dyan.
Pareho.
Ayan o. Anong gusto mo dyan? Kaya lang, may mga ganyan ka na eh, no?
Tara na, tara na.
Ayun na, ayun na isa. Ayun o. Ito, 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 ito. Wala ka pa nito mo, oh. Ito, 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 ito. Oh, pakikuha mo lang. Ito, wala ka pa nito, oh. At least maiba naman. Oh. Kunin natin.
Bulaklak.
Ayaw mo? Ganda yun, oh. Magkano ba to?
Balikan mo na lang mamaya.
twenty-seven dollars? Oh, balikan na lang natin. Oh. Sige. Ikaw rin, baka mawala yan.
Hindi, babalikan natin.
Oh, sige, sige. <laughs> Sana may kumuha na para hindi tayo ma, ma ano, hindi tayo makagasto sa bulaklak. <laughs> Baratang hinayupak eh. <laughs> Iniwan ko muna si ano, si Mahal na Reyna doon. Kailangan ko pumunta ng washroom. Hindi ko na kaya talaga. <laughs> Hindi ko na kaya pigilin.
Amoy ta.
<laughs> Success! Bira ka, bira. Huwag kang maingay. Hindi na nila alam yun eh. Tapos iga, igaganon-ganon mo pa.
Hindi na, hindi tayo.
<laughs> Mahalata nila tuloy na pumunta ako ng washroom. <laughs> Bira ka.
Ano, punta na.
Ito, oh, sili. Ay, sili.
Ha? Kamatis. Ano ba akala mo? Ano yung hanap mo?
Sili. Hala ko, naghanap ng sili, tsaka kamatis.
Sili? Meron akong siling tinanim. Sabi ni Mahal na Reyna, bilisan ko rin magpatakbot dahil talagang sasabog na yung ano niya, pupunta C R na C R na raw talaga siya.
Wala akong sinabi.
Di ba may sinabi ka, kasasabi mo lang.
Wala akong sinabi.
Sabi mo, bilisan mo tumakbo kasi nawawashroom mo talaga ako kasi hindi ko na kayang pigilin. O, di ba sabi mo?
Baka humaba, baka humaba ilong mo sa kasinungalingan mo.
Hmm. <laughs>
Gagawan mo pa ako ng istorya. Ikaw yung tumae dun sa ano.
Tumahimik ka.
Ikaw yung nag-washroom.
Nagkamingay. Eh ba sabi mo, bilisan ko umuwi. Bilisan mo.
Wala akong sinabi.
<laughs> Hmm. Ah, tara.
Ito, ang ganda ng bahay. Yung Pilipino may-ari niya.
Ay, yamo sila dyan. Maganda yung bahay nila. May meron silang budget pampaganda eh.
Oh, pinaganda niya yung bahay.
Oo, oh, baka nanalo ng loto yan o ah, ganon.
Oo nga, nanalo daw.
Ayun pala yun. Kung ako ba mananalo ng loto, eh, bibili na ako ng mansion na bahay talaga.
Ako bibili ng maraming bahay, paupahan ko.
Ha? Papaupahan mo?
Oo, siyempre.
Wag na, sakit lang sa ulo yun. May, may mga hindi pa magbayad na mangungupahan. Wag na, pahinga na lang tayo around the world. Sigurado pa. Pagka nanalo ka ng loto, enjoy mo na lang yung pera mo, wag ka nang bibili ng ano. Kasi yung pabahay hindi na ano eh. Mas, mas madali lang sabihin na magpapaupa, kaya nga, papatayo ka ng paupahan.
Hindi.
Pero pagka may mga umuupa ka na hindi na nagbabayad, yun masakit sa ulo yun.
Hindi.
Kaya pag may pera ka nanalo sa loto, eh enjoy na lang natin, di ba? Bayaran natin agad yung bahay natin, tapos eh punta tayo sa ibang-ibang bansa, lahat ng bansa puntahan natin, o di ba na-enjoy pa natin yung pera natin. Siyempre pag nanalo ka sa loto, sobrang dami yun. Halimbawa eighty, eighty million Canadian dollar, o katulad nung kababayan natin nanalo sa taga British Columbia, o di ba? Di ba? Enjoy na lang natin, di ba? Wala yung walang stress. Eh, di ba? <laughs> Siguro doon sa mga ano, yung sa mga mahihilig talaga mag-business yan, pwede sa kanila yan. Pero sa atin, hindi naman natin hilig mag-business eh. Kaya wag natin munang pasukin yung mga ganyan-ganyan, mga pabahay-pabahay.
Ang hilig mo, monkey business.
Yan, hilig ko monkey business. <laughs>
Magkano kaya? Teka, teka, teka.
Hindi ko alam. So papagasolina muna si Mahal na Reyna, no? O, three bar na lang eh. O, fifty-five.
fifty yan.
Ah, fifty. O, sige, ikaw nakakaalam niyan eh.
fifty yan.
Magkano ba gasolina ngayon? Ang gasolina ay one dollar and forty cents. Ba, sak ano lang, level lang, no? one dollar and forty cents mga kainags. Ano? Per liter, ah, per liter. Hindi siya per gallon, ah. Per gallon sa U S yun. Dito sa atin, per liter, ngayong araw na to ay one dollar and forty cents. Pero dati inaabot ng mga one dollar and eighty cents, no? Sabi nila nung tinanggal daw yung carbon tax, bumaba daw. Pero parang hindi ko pa rin maramdaman yung pagbaba, no? <laughs> Parang thirty cents kada litro yung nawala. Malaking tulong na rin, di ba? thirty cents. Halimbawa, nagpa gasolina ka ng uh, fifty liter. Oh, di ba? Divided by the thirty cents, tama ba?
Magkano yung matitipid mo nun? Tama ba? <laughs> Alam nyo naman eh, hindi ko paborito ang mathematics eh. Diyan ako nagkanda-windang-windang eh. Kaya nga kumuha ako ng algebra ng mga mga trigo panggabi nung ako'y college, no? Yung mga teacher ko nun, yung mga part-timer eh, galing sa regular na trabaho sa umaga tapos magpa-part-time sila sa gabi bilang isang profesor. <laughs> Eh, kinuha ko ano, kaya kinuha ko yung schedule nila na panggabi, mga alas otso ng gabi, para medyo pagod sila, yan, pagod sila, medyo konti lang tulog nila. Kaya yun, nakapasa. <laughs> Hindi, pero syempre hindi, hindi ka naman makakapasa kung hindi mo talaga ano, kung hindi mo talaga pinapag-aaralan yung mga algebra na yan, mambihira naman, oh. Pag ngayon nga, nananaginip ako mga kainags, ano, para bang paglibaw meron daw exam. Pag may exam na nanaginip ako, talaga nagigising ako, sabi ko, hindi, ayoko na, ayoko na, ayoko na mag-aral. Especially pag algebra yung mga mathematics yung subject. Nako, sabi ko, wag na, ayoko na, ayoko na mag-aral. Hindi ko alam kung ba't ako nakapasa ron eh. Pero nakapasa talaga ako, no? Kahit pa paano mga kainags, ano, nakapasa talaga ako. Ako nga rin, hindi makapaniwala na nakapasa pala ako sa... <laughs> Naipasa ko pala yun eh. Bihira. <laughs> Paano ko kaya naipasa yun? Hindi ko naman, hindi ko naman pwedeng bayaran yung mga ano, yung mga mga ano ko, no? Mga mga teacher ko ron, hindi pwedeng bayaran yun. Bawal. Kaya na si Mahal na Reyna, no? Ano? Akin yung resibo. O sige, gasolina mo, marunong ka na ha. Marunong si Mahal na Reyna dyan, hayaan na natin si dyan. Alright.
Diba? Hindi ko mabuksan.
Oh. Ay.
Ayun, okay na.
Okay na? Okay. Ay, si Mahal na Reyna, yabang oh. <laughs> Pagas-gasolina lang nung kanyang sasakyan ha. Hanggang ngayon daw hindi pa rin makamove on si Mahal na Reyna, gawa nga ng dati kasi sa Pilipinas, ah, sumasakay lang siya sa, sa jeep, sa tricycle. Pero sabi-sabi niya ngayon, hanggang hindi pa rin daw siya makamove on na meron na raw pa lang siya.
Hindi umabot.
Ha? Oo lang yan, importante lang yan.
Sabi ni, forty-six. forty-six.
O, di may four dollars. Babalik naman yun eh. Babalik naman sa'yo yung four dollars mo eh.
Inaano ko nga, pinupul ko na eh.
Wala, wag mong pulo, ano yun.
Ayaw na eh.
Basta pum pumitik yun na yun. Wag mo na isagad. O tara. So ano, naniniwala ka na meron ka na sasakyan ngayon?
Bakit?
Ha?
Bakit ikaw hindi ka naniniwala?
Parang hindi ka pa rin makahanggang ngayon, hindi pa rin makamove on eh.
Oh, start mo na.
Na nasa Canada na pala tayo, tara. <laughs> Alis na tayo. Meron palang tao sa likod. Nako, nauna ka pa sa mga amo mo umupo. Eh. Magandang araw uli sa inyo mga kainags. Ano, nako, napakasarap talagang gumising kapag ang mga nak- eh actually ito, hindi pa ito napipinturahan. Wala pa. Siguro next project pa to kasi ang inuna ng bunsong prinsesa natin, ng ating sponsor, ay yung sasala natin at yung mga kwarto rito. Pero ito, hindi pa napipinturahan yan eh. Nako, yung bag ko dapat pala wala ron. Pangit tingnan, ano? <laughs> <laughs> Tapos ito, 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 mga kainags, yung mga cabinet na yan, pipinturahan din daw ng bunso natin yan, sabi ni Mahal na Reyna. Tsaka ito, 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 ito sa likuran ko. Tapos ito, parang balak ko rin palitan tong mga to, no? Ito, to, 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 mga to. Yan, actually, ako na, ako na lang naglagay niyan dati eh. Hindi, hindi pa ako nagba-vlog noon, ano? Tsaka ito dati, itong cabinet namin na to dati. Hanggang dito yan. Nasa baba. Eh, nauuntog ako pagka tumatambay kami ni Mahal na Reyna rito. Ang ginawa ko, pinutol ko to eh. Pinutol ko yan, binawasan ko. Kaya at least mas maganda, mas maalwan.
Kaya pumangit lalo.
Hmm, ikaw talaga kontrabida ka. Bira ka talaga. Ito, to, to, tapos to. Palitan ng pintura ni Bunso yan. Tsaka to, to, yung mga nandito natin, papalitan ng pintura yan. Baguhin natin. Tapos ang balak ko rin sana. Palitan ko na nga to, yo. Palitan ko na malalaking ano. Pero depende.
Okay na yan.
Okay na yan.
Palit ko na naman.
Oo nga, kasi okay na yan. Importante meron. Kasi dati walang ano to eh. Walang ganyan yan. Walang tiles.
Ang palitan mo, yung cabinet.
Ano lang. Plain lang yan. Ano? Ay, ay, alin cabinet. Ito, tapos ito. Sabi ni Mahal na Reyna, umorder na raw sila ng... Umorder na kayo dito man, di ba?
Hindi.
<laughs> Kumuha na pala ng upuan. Ayan. Kasi, paano ka makakaupo? Eh, nandito yung mga anak mo. Ayan ang mga Junakis mo na nandiyan nakatambay, oh.
Excuse me, excuse me, excuse me.
Mga Junakis, ganun talaga. Ayun kung nasaan yung mga amo, eh.
Saan ako? Saan ako? Saan ako?
Ayan, nauna pa sa upuan yung isa. Ito, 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 ito. Lagi nakaupo yan dyan.
Ito nagpapapansin na naman ako.
Ito, ito, oh. Itong isang to, nagpapapansin lagi ito, eh. <laughs> Pinapansin naman natin, syempre, no? Ayan.
Ah, saan na?
So, yan.
Saan ka?
Yan.
Wala rin upuan kasi sa sala eh.
Papalitan yan. Darating.
Dapat pala, oh.
Imorder na raw sila. Hindi ko alam kung saan sila umorder para dito.
Bibili pa tayo ng isang upuan dito para may upuan sa sala.
Tsaka dito. Yan. Kasi sabi nila, dapat na palitan natin to. Since na madalas tayo mag-vlog dito sa kitchen natin. Sa munting kitchen natin. Actually, maliit lang yung kitchen natin, mga kainags. Ito, ito.
Maliit.
Napakaliit lang yan. Uh, lagi nang nahahagip ng camera yung likuran natin, naging background.
Tsaka ito, ito. Palitan na yan.
Oy, mahal yan.
Tapos,
Pagka sumobrang sumobrang nakilala na si Inags, sumikat na sumikat na si Inags, sabay.
painting.
Yung painting sa'yo, pag binenta ko kay Boss Toyo yan, magiging mahal yan. Baka akala mo, sa ngayon, hindi mo pinapansin-pansin yan. Pag dumating ang panahon, ang tanong ko, kailan darating yung panahon na yon? <laughs> Amira. Eh, laging nakikita sa vlogs natin yan. Malay mo, maging katulad ako ni Cong T V.
Saan ka? Saan, saan ako uupo?
O, di ba?
Saan ako uupo?
Nila Mister Beast. O, di ba?
Saan ako uupo?
Uh, Francis Magalona. O, di ba? Binibi, uh, binibili ng mga mamahalin yung mga gamit nila, especially yan. Lagi nakikita sa mga vlogs natin. Sabi natin, let's say ten years from now, twenty years from now. O, di ba?
one hundred years from now.
<laughs> O, di ba malay mo? Wala na tayo sa mundong ito, doon pa lang magkakaroon ng malaking value yung paintings na yan. O, di ba?
Pangit talaga yan.
O, may istorya yan, baka kala mo, sabi pangit yan. Di ba? Okay lang sabihin mo akong pangit, huwag mo lang sasabihin yung mga obra maestra kong pangit, ha. Baka halikan kita dyan. Yeah.
Ito pala yung pangit.
Takot. <laughs> Takot ko lang kay Mahal na Reyna, no, sa iba. Eh. Alam mo naman mahal na mahal kita eh.
Nandun, nandun, nandun.
Mm. Yan.
Kakape na ako.
Kakape ka na? O, di magkape ka na. Ako tapos na akong magkape, ano? O, sige na, paalam na tayo. <laughs> O, kaya na si Mahal na Reyna.
Kakape na ako.
Yan, maraming maraming salamat po sa panonood.
Oh, si Saya, pagpaalam ka, Saya.
Ah, paalam na, Saya.
Saya, go.
Paalam na, bye-bye na.
Bye-bye. Give me five.
Ah, bye-bye.
Give me five.
Ah, sige na, gid bye-bye.
Give me five. Oh, give me five.
Yee! Ah. Ah.
Oh, sige na. Tama na.
<laughs> So mga kinags, maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.